Magandang araw! Halina at sabay-sabay tayong matuto sa Filipino 5. Tara na't ating simulan ang ating paglalakbay sa mundo ng wika at panitikan. Ang pag-aaralan natin ngayong araw ay tungkol sa paghihinuha ng susunod na pangyayari. Basahin at unawain natin ang nilalaman ng maikling teksto na pinamagatang Ang Kulay Pulang Pintuan.
Sa dulo ng barangay ay may lumang bahay na may kulay pulang pintuan. Sabi ng matatanda, tuwing hating gabi, bumubukas ito ng mag-isa at may puting aninong lumalabas. Isang gabi, sina Rina, Jomar at Lito ay pumasok sa bakuran. Nang lapitan nila ang pinto, kusa itong bumukas. Sa loob, malamig at madilim. Nakita ni Lito ang batang umiiyak sa sulok, ngunit bigla itong nawala. Kinabukasan, nalaman nilang may batang nawala noon sa bahay na iyon at hindi na muling nakita.
Tanong: Bakit kaya nagpapakita ang bata sa lumang bahay? Kung ikaw ay kasama, ano ang iyong gagawin at bakit? Ibahagi ang iyong opinyon sa klase. Dumako naman tayo sa maikling balik-aral, panuto. Sagutin kung tama o mali ang mga sumusunod na katangian ng kwentong kababalaghan. Ang kwentong kababalaghan ay karaniwang may pangyayaring hindi maipaliwanag. Ang tamang sagot ay tama. Kadalasang nangyayari sa mga liblib, abandonado o madidilim na lugar. Ang tamang sagot ay tama. Hindi pangkaraniwan ang tauhan tulad ng multo, maligno, kapre at tikbalang. Ang tamang sagot ay tama. Di nag-iiwan ng nakakagulat na wakas. Ang tamang sagot ay mali. Layuning pukawin ang emosyon ng mambabasa. Ang tamang sagot ay tama. Suriin ang larawan. Ano ang napansin niyo sa bata? Ano kaya ang maaaring dahilan ng pag-iyak ng bata? Sa inyong palagay, ano ang maaaring susunod na mangyayari? Makinig ang lahat, sapagkat mayroon tayong babasahing maikling kwento na ang pamagat ay ang nawawalang laruan.
Isang araw, pauwi na si Ben mula sa paaralan. Habang naglalakad siya sa tabi ng parke, may napansin siyang laruan sa damuhan. Isa itong robot na kumikislap ang mata. Halatang bago pa ito at maingat ang pagkakayari. Yumuko si Ben at pinulot ito. Tumingin siya sa paligid. Wala siyang nakikitang batang naghahanap ng laruan. Dahan-dahan siyang lumapit sa waiting shed at naupo habang hawak pa rin ang robot. Habang hawak ang laruan, biglang dumaan ang isang batang umiiyak. May kasama itong matandang babae. "Lola, yung robot ko po, naiwan ko yata sa parke." Iyak ng bata. Tiningnan ni Ben ang hawak niyang robot. Napatingin siya sa bata. Nanginginig ang kaniyang mga kamay. Tiningnan niya ulit ang robot at pagkatapos ay tumingin sa bata. Tanong, ano kaya ang maaaring gawin ni Ben? Ano kaya ang susunod na mangyayari? Paano mo nasabi iyan? Ano ang naging batayan mo? Ituloy natin ang ikalawang bahagi ng kwento. Tumayo si Ben at lumapit sa bata. "Ito ba ang hinahanap mo?" Sabay abot ng robot. Napangiti ang bata at mahigpit siyang niyakap. "Salamat po, kuya." Ngumiti rin si Ben. Naramdaman niyang mas masarap pa pala ang tumulong kaysa sa magkaroon ng bagong laruan. Alamin natin. Ang iyong pagbibigay ng maaring susunod na mangyayari, katulad ng ginawa natin kani-kanina, ay tinatawag na pagbibigay ng hinuha. Ano nga ba ang ibig sabihin ng hinuha? Ang hinuha ay nangangahulugang isang hula o palagay na walang kasiguraduhan at di tiyak ang isang pangyayari. Ito ay tinatawag na guess, infer, o inference sa wikang Ingles. Ang pagbibigay hinuha o palagay sa maaaring kahinatnan ng mga pangyayari sa binasa ay isang paraan ng pagsasagawa ng mapanuring pang-unawa. Narito ang mga panandang salita na ginagamit sa pagbibigay ng hinuha. Baka, wari, tila, marahil, at siguro. Halimbawa, madilim ang ulap, baka uulan mamaya. Napakarami kong kinaing kendi siguro, maagang masisira ang ngipin ko. Si Maria ay tila magluluto mamaya. Mapagkakatiwalaan siyang tao marahil totoo ang kaniyang sinasabi. Pagsasanay, panuto. Basahin ang bawat sitwasyon, piliin ang pinakaangkop na hinuha o maaaring sumunod na pangyayari. Bilugan ang titik ng tamang sagot.
Si Martin ay buong araw na naglaro sa ilalim ng araw. Hindi siya uminom ng tubig at hindi rin nagpahinga. Ano ang maaaring sumunod na pangyayari? Letter A. Magpapatuloy siya sa paglalaro hanggang gabi. Letter B. Magkakaroon siya ng lagnat o pagkahilo. Letter C. Kakain siya ng paborito niyang merienda. Letter D. Matutulog siya ng masaya. Ang tamang sagot ay letter B. Habang naglalakad si Jenny pauwi, biglang bumuhos ang malakas na ulan at wala siyang dalang payong. Ano ang maaaring mangyari pagkatapos? Letter A. Makakarating siya sa bahay ng tuyo. Letter B. Hihinto siya at bibili ng candy. Letter C. Mauulanan siya at magkakasakit. Letter D. Hindi na lang siya uuwi ng bahay. Ang tamang sagot ay letter C. Si Paulo ay masipag mag-aral at araw-araw siyang nagbabasa ng libro sa silid-aklatan. Ano ang maaaring maging resulta ng kanyang pagsusumikap? Letter A. Magiging mas tamad siya sa klase. Letter B. Mapapagalitan siya ng guro. Letter C. Makakakuha siya ng mataas na marka. Letter D. Mahuhuli siya sa klase. Ang tamang sagot ay letter C. Nahulog ni Carla ang kanyang cellphone sa ilog habang kumukuha ng larawan. Ano ang maaaring mangyari pagkatapos? Letter A. Si Carla ay tatawa na lamang at aalis. Letter B. Hahanapin niya ito sa ilalim ng tubig. Letter C. Tatawag siya gamit ang cellphone. Letter D. Aantayin niya na mawala ang tubig sa ilog. Ang tamang sagot ay letter B. Nagluto si Kuya ng pritong isda at biglang iniwan ang kalan habang bukas pa ito. Ano ang posibleng mangyari? Letter A. Maluluto ng maayos ang isda. Letter B. Magkakaroon ng sunog sa kusina. Letter C. Magiging malamig ang kalan. Letter D. Malilinis agad ang kusina. Ang tamang sagot ay letter B. Para sa pangkatang gawain, panuto. Bawat pangkat ay isasadula ang sitwasyon at ibibigay ang hinuha sa susunod na maaring mangyari.
Unang pangkat. Si Leo ay maagang nagising upang mag-aral para sa pagsusulit. Habang binabasa niya ang kanyang mga tala, bigla siyang nakaramdam ng pananakit ng ulo at lagnat, ikalawang pangkat. Habang naghahapunan, napansin ni Nanay na hindi kumikibo si Elsa. Hindi rin niya naubos ang kanyang pagkain, ikatlong pangkat. Habang naglalakad si Ana pauwi mula sa paaralan, biglang dumilim ang langit at lumakas ang hangin. Wala siyang dalang payong. Paglalahat. Panuto. Isulat sa graphic organizer ang natutuhan sa paghihinuhan ng mga pangyayari. Para sa ating pagtataya, panuto. Basahin ang sitwasyon at piliin ang letra ng tamang palagay o hinuha sa bawat pangyayari. Mayroong makikitang bakas ng gulong sa putikan at basa pa ang mga iyon kahit umaga na. Letter A. May dumaan lamang maliit na bisikleta. Letter B. Kamakailan lang may dumaan na sasakyan. Letter C. Maganda ang panahon sa umaga. Letter D. Maraming tumalon sa putikan. Lumabas si Tara habang malamig ang hangin, nakasuot siya ng jacket at may dalang payong kahit hindi pa umuulan. Letter A. Umalis si Tara para umakyat sa bundok. Letter B. Nagpaplano si Tara na tangkilikin ang lamig ng panahon. Letter C. Marahil ay may nalalapit na ulan, kaya nagdala siya ng payong. Letter D. Kahit malamig, gusto niyang maglaro sa labas. Si Lolo Pedro ay walang tigil na humihikbi sa kaniyang sopa habang nakayakap sa lumang laruan ni Miguel. Letter A. Nawawala ang laruan ni Miguel, kaya malungkot si Lolo. Letter B. Naiinggit si Lolo dahil wala siyang laruan. Letter C. Malungkot si Lolo dahil naalala niya si Miguel. Letter D. Gustong-gusto ni Lolo na kumain ng ice cream. Ilang ulit nang tiningnan ni Joe ang orasan habang nakaupo ng tahimik sa silid-aralan. Ano ang malamang nararamdaman niya? Letter A. Masaya siya sa araling naririnig. Letter B. Siguro nahihirapan siya sa pagsusulit. Letter C. Malapit na ang pasukan kaya kinakabahan siya. Letter D. Posibleng naghihintay siya ng recess o tapusin ang oras.
Lumipad ang loro ni Lolo Kiko pataas ng puno at lumakas ang hangin, letter A. Malulungkot si Lolo dahil natalo siya ng hangin, letter B. Siguro nahirapan siyang habulin ang loro, letter C. Titingin lang si Lolo sa ulap, letter D. Hindi niya mahal ang loro. Takdang aralin. Panuto. Balikan ang kwentong binasa, ibigay ang iyong opinyon sa ginawa ni Ben. Isulat ito gamit ang isang pangungusap lamang. Ang susi sa pagwawasto para sa mga gawain ay makikita sa description ng YouTube video na ito. Sa pagtatapos ng ating aralin, naway mas napalawak natin ang ating kakayahang magbigay ng hinuha batay sa mga impormasyon. Tandaan, ang matalinong pagbasa ay nagsisimula sa obserbasyon at nauuwi sa makabuluhang pag-unawa.